Ang Pilipinas at Germany ay lumagda sa isang bagong kasunduan upang palakasin ang kanilang ugnayang pangdepensa. Ito ay tinawag na Arrangement Concerning Defense Cooperation at nilagdaan nina Defense Secretary Gilberto Teodoro at German Defense Minister Boris Pistorius sa Berlin. Saklaw ng kasunduang ito ang mga larangan ng cybersecurity, logistic, defense armament at United Nations Peacekeeping Operation. Hindi ito ang unang pagkakataon na nagtulungan ng dalawang bansa sa larangan ng depensa. Ang bagong kasunduan ay nagpapatuloy lamang sa nineteen seventy-four Administrative Agreement kung saan nagsanay ang mga sundalo ng Armed Forces of the Philippines sa Germany, isa sa pinakamatagal na defense partnership ng Pilipinas. Ang hakbang na ito ay bahagi ng mas malawak na estratehiya ng Pilipinas upang magtatag ng mas maraming alyansa sa harap ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Sa mga nakaraang buwan, pumirma na rin ang Pilipinas ng kasunduan sa New Zealand at inaasahang pipirma ng katulad na deal sa Canada. Mayroon na rin tayong Reciprocal Access Agreement sa Japan at sinimula na rin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang negosasyon sa France para sa Visiting Forces Agreement. Ang pagbuo ng mga bagong alyansa ay malinaw na hakbang upang mapatatag ang posisyon ng Pilipinas laban sa agresibong pag-angkin ng China sa South China Sea. Dagdag pa rito, dalawang German warship ang naglayag sa Indo-Pacific upang ipakita ang suporta ng Germany sa malayang paglalayag at pagpapatupad ng international law. Sa kabuuan, ang kasunduang ito ay hindi lamang patungkol sa pagpapalawak ng defense cooperation, kundi isa rin itong mensahe ng pagkakaisa ng mga bansang naninindigan sa batas at kapayapaan sa rehiyon. Habang lumalawak ang alyansa ng Pilipinas, lalo ring tumitibay ang posisyon nito sa harap ng patuloy na banta mula sa China sa West Philippine Sea.